Ayan guys, ang ating video ngayon is um, about sa sipon, lagnat, ubo ng bata. Hi guys, this is Jen Oliva and welcome back po sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang po dito sa channel ko ay huwag mo na pong kalimutang pindutin ang aking subscribe button at ang aking bell icon dyan sa baba para po sa iba't ibang videos na aking i-upload ay manonotif po kayo. So ayun guys, disclaimer lamang po, hindi po ako expert at ito po ay base lang sa aking personal experience sa aking mga babies. So ayan, hindi po ako expert. Manood ka lang sa aking video na to at huwag mong skip ang video na ito guys. So ayan. So guys, ang aking mga baby is bihira. Bihira silang ano, magkaroon ng ubo at sipon unless ang panahon natin is uh, paiba-iba ng, ng ano, paiba-iba pa, pa init-init, ulan-ulan. So ayan, ganyan yung panahon na prone talaga sa mga baby natin, sa mga bata, ang ubo, sipon, ayun, at may kasamang lagnat. Huwag niyong baliwalain pag sila inuubo at sinisipon. So ayun, agad-agad ay kumonsulta kayo sa inyong pediatrician and observe nyo rin ang inyong baby. So ayun, kadala- kadalasan kasi sa ating mga parents, kapag inuubo, sinisipon, i-treat natin sa bahay yung mga home remedies na ginagawa natin. Wala namang masama doon, pero observe nyo rin ang mga babies nyo. Kasi ang ginawa ko is nag, mad, mabil, na, ano, madalas akong nag-home remedy pagdating sa lagnat, ubo ng aking mga baby. So, ang yung panganay ko kasi is nakuha niya lang din yung ubo niya at yung sipon niya sa isa kong kapatid. So, ayun, uh, almost one week, one week na siyang inuubo at sinisipon and bihira siyang kumain. So, ayun, nag-start dun yung pagkawala ng gana niyang kumain, dumede, at palagi siyang nakabuhat sa akin, palaging nagpapaabyad. So, hindi katulad nung uh, ma-active siya at malik- malikot, ayun, nakikipaglaro, naglalaro talaga siya pag wala siyang sakit. So, unlike nung nagka-ubo siya, nagkasipon, na akala ko naman, kasi di ba tayo mga mommies, kapag inuubo, sinisipon, baka naman dahil lang sa panahon, yun ang naisip natin at pwede namang i-treat lang sa bahay, pwede natin painumin lang ng tubig. Katulad ng ginagawa ko, pinapainom ko lang ng tubig, And, ayun, more on liquid lang siya. At ang mahalaga, kumakain, hindi siya nade-dehydrate. Kasi may times na sumusuka sila. Ayaw nila yung food, niluluwa, sinusuka. Mga mamis na nanonood sa akin, baka may relate po kayong ganong mga anak. Ikonsulta nyo na po yan sa inyong pediatrician. Dalhin nyo po sa inyong mga barangay, uh, barangay uh, health center, yung mga ganun po, or sa mga pe- pediatrician na malapit po sa inyo. Baka po kasi iba na po yung sakit ng inyong anak. So, ayun, almost mag one week po yung baby ko na bago ko po dalahin siya sa pediatrician. And kasi po hindi na po tuma- tumitigil yung lagnat niya. Gabi-gabi bumabalik yung lagnat niya. Nawawala sa araw, tapos sa gabi lalagnatin na po ulit siya. Nagtitrigger po yun kapag tulog na sila, inuubo, inuubo. Sobrang tigas ng ubo nila pareho kasi nagkahawaan silang magkapatid. Dalawa kasi yung baby ko. Yung panganay ko unang nagkaubo, nagkasipon, nagkalagnat. Tapos nahawahan niya yung kapatid niya, bunso. So ayun, tuwing madaling araw, tulog na kami at mahimbing na yung tulog namin, saka sila nagtitrigger ng ubo hanggang sumusuka sila. So ayun, may kasamang lagnat. Kaya ano, kaya an observe namin palagi yung lagnat nila. Lagi namin minomonitor. Meron kaming uh, temperature, ang tawag doon? Thermometer. Ayan, thermometer. So ayan, lagi kami may thermometer dapat para ma-check namin, ma-monitor namin yung taas ng lagnat. So ayan. Siguro, bago ko nadala yung baby ko noon, yung panganay, yung dalawa kong baby sa pediatrician is five days. Five days before ko nadala. So, ayun. Nang nadala ko siya sa pediatrician, um, um, na-check, syempre na-check up sila. Kasi nagwo-worry na kami ng, ano, nagwo-worry na kami ng asawa ko. Kasi hindi na sila masyadong kumakain, hindi na sila maganang kumain, and palaging sumusuka, nilalagnat sa tuwing gabi. So, ayun, kaya pina-check up namin. Doon ko nalaman na, ano, nung pina-check up ko sila, nandun ko nalaman na yung panganay ko pala is grabe na daw yung, yung halak niya. So, ayun. Kasi sabi nung, nung doktor is grabe na daw yung halak nung anak kong panganay at napabayaan ko daw. Actually, hindi ko napabayaan yung anak ko, pero siguro dahil na, na kampante lang ako na okay na nilalag na inuubo, sinisipon sila, gumagaling, parang ganun. Kasi napapagaling ko sila three days lang. Kasi yung ano, inabot sila ng five days. Baka isip ko kasi, baka dahil lang sa panahon na pabago-bago, ayun. So, sabi ng doktor doon, napabayaan ko daw yung, yung mga babies ko. Kaya, ayun, malakas yung halak daw ng panganay ko. So, ayun. So, ayun guys, ganun din naman yung aking bunso. Iba daw yung tunog ng ubo, maputok-putok daw yung ubo, pati yung panganay ko. So, At doon na nga, niresetahan ako niya ng doktor ng, ng antibiotics. So, ayun, ipapakita ko sa inyo yung antibiotics. Nandito pa yung, uh, so ngayon naman guys is magaling na yung mga babies ko. Ipapakita ko na lang sa inyo yung antibiotics na nireseta ng aming pediatrician. So, ayun. So, guys, oh my God, ang dami. So, guys, ito yung, uh, ito yung antibiotic na nireseta sa amin. Para dun, para dun sa panganay ko. Ito yung Co-Amoxiclav. Ayan, Co-Amoxiclav, guys. Ito yung antibiotics na, uh, ito yung pinakamatapang na antibiotics sa pambata na inireseta ng, uh, ng pediatrician nila. Dun, para dun sa panganay ko na malakas yung halak-halak daw. Ayan. So, ito, itong Co-Amoxiclav. Powder ang laman nito. And may instruction to. Nakalimutan ko na yung nakalagay yung instruction. Nilagyan namin siya ng um, tubig, yung uh, drinking water syempre, na yung distilled water. Ilag para i-shake-shake. Tapos yun na yung pinapainom namin sa kanya for seven days ito. Ito, for seven days niya tong ininom. Buti na lang magaling siyang uminom ng antibiotics or kahit na anong gamot. Ayan. And then, and then, pagkatapos, bali, dalawa kasi yung iniinom nila. Sa antibiotics lang sila nagkaiba. So, ayun, bukod dun sa antibiotics na ininom ng aking, ng aking anak na panganay, bukod sa antibiotic na Co-Amoxiclav is, pinapainom din namin ng Brizu. Ito. So guys, ito yung binigay ng pediatrician sa akin para daw to sa maputok na ubo. So, ayun. Nakalimutan ko na yung, yung um, price each bottle. So, hindi nyo to mabibili ng over the counter. Lalo kung gamot at uh, antibiotics, hindi kayo bibigyan kahit saang drugstore. Hindi nyo siya mabibili over the counter. Kailangan talaga may reseta. So, ayun, para lang may idea po kayo. So, itong Brizu, ito ay para sa maputok na ubo at makapit na ubo na binigay ng pediatrician ng aking mga baby. So, sa panganay ko yun. So, doon naman sa bunso ko, uh, since meron din siyang halak, hindi naman gaanong matindi, binigyan din siya ng antibiotics, which is itong Cefuroxime. Itong Cefuroxime yung uh, antibiotics ng ikalawang anak ko, yung bunso. So, ayan. Kasabay din ito yung Brizu. Yung Brizu na pinakita ko kanina. Ito, yung gamot din niya sa ubo. At bukod doon, meron pa. Meron pang gamot na binigay. <laughs> Ito.
Ano, bali, um, sample lang to sa clinic and binigay na lang to sa amin. Um, para to sa sipon na tum- tumutulo-tulo. Yung bahing sila ng bahing, bahing sila ng bahing, yung parang watery eyes kasi sila. So, ayun, ito yung binigay. Anong pangalan nito? Nasa top. Ayan. Ito, ito. Hindi nagpo-focus, no? So, ayan. Ito yung binigay para sa kanilang sipon. So, ayun. Uh, bali, for seven days yun lahat. For seven days namin pinainom and natapos naman, and sa awa ng Diyos, magaling na po ang aking dalawang babies. So, so ayun guys, kung nagustuhan nyo po ang video na ito, huwag nyo na pong kalimutang pindutin ang aking subscribe button sa baba at click nyo na rin po ang aking bell icon para sa iba't ibang videos po na aking i-upload. So ayun, uh, shinare ko lang po yung aking, uh, uh, shinare ko lang po yun sa inyo para magkaroon po kayo ng idea at huwag nyo pong balewalain kung ang anak nyo po ay may ubo, may sipon na may kasamang lagnat. Obserbahan nyo po ang inyong anak at inyo pong dalhin agad, kumonsulta agad sa inyong pediatrician. Baka po kasi iba na po yung sakit at baka po mas lumala pa ang sakit nila. So, ayan lamang po and thank you for watching.